80 milyones pesos ang gikatakdang ipagawa sa Kapitolyo alang sa disisize ka mga tambalanan sa lalawigan sa Subo. Kini ang gimando ni Governor Pamela Baricuatro sa ikaduhang adlaw pa lang sa iyang administrasyon. Ano ang report ni Alan Domingo? Posibleng madawat sa nozimana sa disisize ka mga tambalanan ang tag 5 milyones gikan sa 80 milyones pesos nga giparilis ni Governor Baricuatro. Gamiton matod pa kini sa mga Nagunang panginahanglanon sa matawalanan di inasolta nga kuwang kaayo ang resources nila nga maglisud bisan gani sa fuel sa mga ambulansya. First and immediate uh, which is to address ang mga kuwang sa tambal, kuwang sa mga grapas, kuwang sa gasolina ang ambulansya sa 16 ka matabalanan na po nini ang infirmary level lang na dili yung takos pag-atiman sa mga dagkong problema sa pasyente. Bosa, gitinguha usab nila kining himuon nga level 1 aron maka-perform o mga minor surgeries. Samtang panikamutan sa Barik Administration nga mapadali ang pag-upgrade sa mga tambalanan nga dili na kinahanglang muanhi sa Cebu City. So, na atay mga apex hospitals niya hindi uh, na ang kailangan ng mga na ang cleaning sa ating mga hospitals and also sa ating mga South and West Terminal. I-outsource na lang nato. Okay, currently ang mga GOs ana but not enough staff. So we will outsource. Sa pagsugod pa lang sa pangutong dana ni Governor Pamela Baricuatro, mimando na kini sa pagpagawas og so 80 milyones pesos alang sa 16 ka mga tambalanan sa probinsya pagmatuod ang matod ba kini kun unsa siya ka seryoso siya ipanaad nga hatagan og unang pagtagad ang healthcare system sa Lanawigan. Kauban si Klofer Lumayag ako si Alan Domingo Balitang Bisdak